Ah, good morning mga kaburnox. Naa na pud ta diri sa bag-o nga realidad. Trabaho na pud ta. Lunes day karon. Nya, mao ni ang palibot sa among kumpanya mga kaburnox. So, bukid gyud ni siya. Na bukid. Bukid niya kani diri kumpanya pod ni. Nya, ang likod po na na kumpanya. Nya, ang oras day diri ah, mga kaburnox is alas otso na, alas otso beinte. Nya, diha sa atoa sa Pinas is alas siyete. Bale one hour lang ang ano kanang pagitan. Nya, ang in namo diri ah, mga kaburnox alas otso treinta. Dili na kay siya tugnaw pero mag-jacket lang ako kay hangin manggod. Unya kung maka-video ta dito sa sulod sa kumpanya kung naay time, ah, pwede ta mag-video para makita po ninyo kung unsa among ginabuhat. Ah, daghan may product diri mga kaburnox, mga elec- electronics. Nya sa mga gusto diay mag-eskwela or moanhi og Korea, pwede mo mo-eskwela or mangita mo training center nga duol sa inyong lugar. Kung taga Butuan ka, Bayugan, San Franz, nako i-recommend nga eskwelahan, ah, pwede ninyo i-P M si ah, Ruth Visa. Ako lang i-flex ang iyahang Facebook page para ma-P M ninyo. Ito pala yung mga kasama ko mga kaburnox. Yan. Marvin, si Boss Red, doon si Christian, ay si Tristan. Nandito si Glenn. Siyempre si Uncle. Ito yung tambayan namin dito pag break time. Kuan lang mga kaburnox. Kani nga video kay gitun-an ko sa akong kauban kay muhawa naman gyud siya karong May fifteen. Ah, hinungdan nga hinay na gyud ang among kumpanya, wala na may overtime. Nya kani pod akong kauban kay naa pod lagi financial pod, dili po nato ma-blame kay last term na pod niya, kibali kaduha na siya nibalik. Nya dili na siya makabalik. Kaniyang gibuhat, gitun-an ra ko kay every one week mag-order ang lain nga kumpanya diri ah, kani daghan ni sila. Mao gyud ni ang gilikay-likayan sa amo ang mga kauban diri kay grabe gyud kahasol, labi nagting-init, ting-tugnaw. Kung ting-init grabe ka init, nya ting-tugnaw grabe ka tugnaw. Mao nang ako na lang ni volunteer nga ako'y mopuli diri ah. Ah, kayahon ra nato ni mga kaburnox para lang sa atong kaugmaon, no. Ah, walay lisod basta kay magtuon lang.
Ano yung mga daghan jud kayo ni siya product diri ah, almost mga one hundred yata. Pero kaya ho nato ni mga kabornox. <laughs> Ay para lang sa atong kaugmaon. Yeah. Mag-out na dahil ta mga kabornox kay uh, alas singko ra mi taman diri ah, pag walay overtime. Nya kung naay overtime, ah uh, usahay alas otso, alas diyes. Naday ko sa gawas mga kabornox. Ah, kani mo niya mong gawas diri ah. Kana. Daot na ang mga dahon. Nya sa gusto dayon mo eskwela og Korean language, ah kung duol ra mo sa Bayugan, San Franz, uh, Butuan, Cabadbaran, mga diha nga side na ako i-recommend sa inyo ha. Ah, Route Visa, i-P M lang na ninyo. Ako na siyang classmate, uh, kuha na na siya. Anang daghan ay nakapalarga na, isa na po kuha na nga estudyante niya. Nya, uh, kuha na siya, mo guide na siya hantod sa makalarga mo, anang makapasar mo sa exam. Kay dili mo biyaan ana mga kaburnox. Nya sa mga nangutana og taga diin day ko, taga Butuan ra ko nya, na ako sa Ampayon, diha sa Ampayon among balay. So dire lang sa ang atong update mga kaburnox, no. Nabaguhan lang jud ko sa trabaho. Ah, uh, daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay. Amping lang gyud mo kanunay mga kaburnox, sa labi na sa mga O F W, laban lang ta.